So, ngayong araw na to, hindi ko lang alam kung sino ang lalabas, no, na diwata sa ngayon. So, pasalamatan natin ang Panginoon. So, kukunin ko ang kanyang banal na sisidlan ng kanyang mga pangalan. Luwalhati at parangal sa dakilang kapangyarihan na lumikha sa akin at sa buong sansinukoban. Luwalhati at parangal sa dakilang kapangyarihan na lumikha sa akin at sa buong sansinukoban. Luwalhati at parangal sa dakilang kapangyarihan na lumikha sa akin at sa buong sansinukoban. O Panginoon ng kaitaasan, Panginoon ng kailaliman, at Panginoon ng kaibabawan, Ikaw ang siyang may likha, ang may-ari at may-yari ng buong sansinukoban. Panginoon ng hilagaan, ang kapangyarihan mo ay lupa. Panginoon ng silanganan, kapangyarihan mo ay hangin. Panginoon ng katimugan, ang kapangyarihan mo ay apoy. At Panginoon ng kanluran, kapangyarihan mo ay tubig. Sinasamo ko ang iyong pamamatnubay sa buong taong ito ng aking buhay. Ikaw, hari ng mga diwata, hari ng mga engkanto, hari ng mga anito, at hari ng lahat ng mga kaluluwa. Ariin niyo po ang inyong abang binabaylan upang dalhin ang inyong kaluwalhatian at ipahayag ang inyong dakilang pangalan sa buong sanlibutan. Sinasamo ko sa ngalan ng mga konseho, kapulungan ng mga diwata. Tulungan niyo ako sa taong ito. Luwalhati at parangal sa dakilang kapangyarihan na lumikha sa atin at sa buong sansinukoban. Sa taong ito, ang ating diwata na ating paparangalan ay ang Dakilang Lumawig. Si Lumawig ay ang diwata ng tribong Bontoc, no? So maraming salamat. Actually, ang Diwatang Lumawig is na-work out ko na before, no? Formally. Ngayon, siya ang ating diwata na makakasama sa buong taon at sa buong taon ay atin siyang paparangalan. Huwag niyo po ako iwan, Diwatang Lumawig. I know you had a great manifestation in my life way back nung ako'y nagtuturo sa Cervantes, Ilocos Sur. I really feel your presence there and I know parang nagkatawang tao siya, no? Parang nakipag-inuman siya sa akin dahil kasi um, um, he was a loner nung nakita ko siya. Hindi ko kilala, basta tao siya, no? Pero ang energy niya, parang feeling ko ay energy ni Lumawig, no? But nung kinabukasan na, bigla na lang siyang nawala. Dahil kasi it was night, parang last day ng class namin.
Eh, hindi naman ako nag-iinom, pero siya nag-iinom siya. Tinawag niya ako. Pero nakilala ko siya, ang trabaho niya ay parang rider, delivery ng mga libro. So, something educational. Pero sobrang aga, five A M, bigla na siyang nawala. Nakilala ko siya is nine P M ng gabi doon sa tinutulugan ko sa Cervantes, Ilocos Sur. Pero five A M, nawala na siya. So, I don't know. So, I really, kinalabutan ako doon, pero I feel that he is the spirit of Lumawig. I don't know kung sakop niya yung kabundukan ng Cervantes. Pero yun nga, no? Um, kilalanin natin maigi kung sino si Lumawig at ano ang kanyang nagagawa. At sana patnubayan niya tayo. Patnubayan niyo po kami, Diwatang Lumawig, sa buong araw ng aking taon hanggang twenty twenty-six.